Samantala, katorse anyos na batang lalaki nalunod sa irrigation canal sa Guimba, patay.
Hmm. Ba yan?
Kasi uh, baka iniisip nila, partner, yung nakikita natin mga irrigation canal sa mga probinsya, talagang kanal. Ito, partner, parang ilog eh. Ganon kalalaki yung mga irrigation.
Oo, gano'n kalaki.
Oo, dyan.
At saka may current yan partner, ah.
Oo, kasi nga rice producing area po yung uh, Guimba.
Mm.
Detalye mula sa one oh five point three Radyo Natin F M mula kay Lea Valdez. Lea?
Magandang umaga po, Ma'am Cheska at Sir Angel, at sa lahat po ng nakikinig ng radyo natin nationwide. Nagpasaklolo ang ama ng namatay na batang lalaki na nalunod sa irigasyon ng Barangay Narvacan uno, Guimba, Nueva Ecija nito lamang Enero twenty-eight, taong kasalukuyan, bandang alas onse ng umaga. Sa sobrang hirap ng buhay ni Mang Roger Linsangan, wala itong panggastos sa pagpapalibing at funeral service ng biktima na kanyang panganay na anak na si Lynger, katorse anyos, na may sakit pang epilepsy. Sa salaysay ng ama na abutan niyang hindi na gumagalaw ang anak na nakasubsob sa irigasyon. Hinala niya ay sinumpong ng sakit ng mga oras na yon at nahulog ito sa kanal. Sinubukan pang i-revive ni Mang Roger ang anak bago na itakbo sa Guimba District Hospital, ngunit idineklara na itong dead on arrival. Humihingi ito ngayon ng tulong pinansyal sa kinauukulan upang maipalibing ng maayos ang kanyang anak. Nakatira sa barong-barong ang kanyang pamilya na hikahos sa buhay na tanging pakikipagtrabaho sa bukid bilang porsyentuhan ang pinagkakakitaan. Ito po si Lea Valdez mula dito sa radyo natin Guimba one oh five point three F M. Tuloy-tuloy sa pagbabalita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipinas.
Maraming salamat, Lea. Alas siyete kuwarenta y dos.